Halos 4,000 paaralan sa buong bansa ang nagpapatupad ng alternative delivery mode dahil sa matinding init ng panahon. Ayon yan sa Department of Education. Sa isang pahayag, sinabi ng DepEd na aabot sa 1.3 million na mga mag-aaral sa bansa ang apektado sa pagsuspinde ng in-person classes sa 12 rehiyon sa bansa. Sa Metro Manila, aabot sa 183 paaralan ang lumipat na sa alternative mode, partikular sa Caloocan, Malabon, Marikina, Muntinlupa, Navotas, Pasay at San Juan City. Sa Western Visayas naman, naitala ang may pinakamaraming paaralan na nagpapatupad ng alternative mode na aabot sa 990 na sinundan ng Soccsksargen na may 801, Central Visayas na may 694 at Ilocos Region na may 581 na mga mag-aaral. Nauna nang hinimok ng Task Force El Nino ang mga lokal na pamahalaan na magpatupad ng paglipat sa alternative delivery mode upang matiyak ang kapakanan ng mga mag-aaral at guro sa gitna ng epekto ng matinding init.